How can we understand God's Word accurately? Paano natin tunay na maunawaan ang salita ng Diyos? Ang basta pagbabasa ay hindi sapat. Ang tamang pagpapakahulugan ay mahalaga upang mailapat ang katotohanan ng Diyos sa ating buhay. Alamin natin ang mga pangunahing prinsipyo. Understanding Scripture requires careful study, prayerful reflection, and the Holy Spirit's guidance. It's a journey, not a destination. We must employ several key approaches. Una, ang pagpapakahulugan ayon sa konteksto ay napakahalaga. Dapat nating isaalang-alang ang makasaysayan at pampanitikang konteksto. Kabilang dito ang pagsusuri ng gramatika, pag-unawa sa bokabularyo, at istruktura ng pangungusap, pananaliksik sa makasaysayang pinagmulan, pagkilala sa pampanitikang genre tulad ng salaysay, tula, kautusan, propesiya at iba pa, at pagsasaalang-alang sa mas malawak na mga tema sa teolohiya. Ang mga maling pagpapakahulugan ay madalas na nagmumula sa pagwawalang bahala sa konteksto. Second, the Holy Spirit's illumination is essential. Diligent study is crucial, but human intellect alone is insufficient. First Corinthians two ten to sixteen emphasizes the Spirit's role in revealing spiritual truths beyond human comprehension. The Spirit guides us into truth and helps us apply God's Word. Pangatlo, ang kapwa mananampalataya ay nagpapayaman sa ating pag-unawa. Hinihikayat tayo ng Hebreo ten, twenty-four hanggang twenty-five na isa sa alang-alang ang isa't isa. Ang pagtalakay sa, kas- sa kasulatan kasama ang mga kapwa mananampalataya ay nagbibigay ng iba't ibang pananaw, hinahamon ang ating mga pagkiling at tumutulong sa atin na makilala ang katotohanan mula sa kamalian. Accurate interpretation isn't about finding one definitive answer, but about engaging in a journey of learning and growth, guided by the Spirit. It requires humility, recognizing that we are all learners. Kaya paano mo mapapabuti ang iyong pag-unawa sa salita ng Diyos? Magsumikap sa masusing pag-aaral, humingi ng patnubay ng Espiritu sa pamamagitan ng panalangin, at makisali sa makabuluhang mga talakayan kasama ang mga kapwa mananampalataya. Hayaan ang salita ng Diyos na baguhin ang iyong buhay. Tulad ng sinasabi sa awit one nineteen, one oh five, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa, liwanag sa aking landas. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.